Sa ika-isang daan at labing isang araw ng digmaang Israel at Hamas, lalong tumitindi ang pagsisikap ng magkabilang panig at walang humpay na bakbakan sa battlefield. At ngayon, inaatake ng I D F ang airport ng Iran-Hezbollah at naglulunsad ng malaking pagtaas ng antas ng labanan. Patuloy ang mabangis na pag-usad ng I D F para itulak ang Khan Yunis. Ito ba ang magpapabago ng laro sa digmaan ng Israel sa Hamas? Ang mga komando ng I D F ay nagsasagawa ng mga tiyak na pag-atake sa mga terorista at ang pagsalakay sa mga command center sa Khan Yunis. Napakahalaga ng Khan Yunis para sa Hamas dahil ito ay isang estratehikong punto na maaaring ikatalo ng Hamas. Ang lahat ng yan ay aking pasadahan sa videong ito. Kaya naman, kung bago ka palang napadpad sa aking channel, isubscribe mo na yan at pindutin ang notification bell para palagi kang updated sa mga future uploads na kagaya nito. Inatake ng I D F nitong Huwebes ang isang pangunahing airstrip ng Hezbollah Iran sa Kilat Javer para sa paglulunsad ng aerial attacks laban sa Hamas sa isang malaking pag-igting sa pagitan ng bawat panig. Nauna nang nabisto ni Yoav Gallant noon pang September na sa paliparang iyon ay nakikita ang watawat ng Iran na lumilipad sa mga runway kung saan ginagamit ng rehimeng Ayatollah upang magplano laban sa Israel. Sinabi rin ng Defense Minister na talagang kakaiba. Ang lupain ay Lebanon, ngunit ang kumukontrol ay Iranian at ang target ay ang Israel. Kaya ang Israel ay dapat manatiling may kamalayan at handa habang ang kanilang mga mata ay nakatutok sa mga binocular at ang mga daliri ay nasa gatilyo. Idinagdag ni Gallant na ang Iran ay nananatiling pinakamalaking banta sa Israel kahit na kung minsan ay gumagamit ito ng Hezbollah at iba pang mga proxy upang labanan ang mga digmaan nito laban sa estado ng mga Hudyo. Kung ang Hezbollah ay papasok sa salungatan laban sa Israel, may kaakibat itong matinding kabayaran. Hindi umano nila papayagan ang Iran na gawing Hezbollah two point zero ang Syria na may malalakas na mga rockets. Inatake din ng Air Force ang isang serye ng mga target ng Hezbollah sa mga lugar ng Chor at Maayra sa teritoryo ng Lebanon. Noong nakaraang Huwebes, naglunsad ang Hezbollah ng dalawang galit na galit na missile sa Israel at bumagsak malapit sa Kfar Blum.
Mabuti na lamang at maayos na gumagana ang mga air defense ng Israel. Sapagkat kung Pilipinas ang atakihin ng missile, tiyak na magagalit ang mundo sapagkat tiyak na marami ang masasawi. Ganoon din sa Israel, hindi porke nahaharang nila ang mga parating na banta ay papayagan na ang mga terorista na umatake sa Israel at di na kailangang lumaban o gumanti ng mga Hudyo. Bilang karagdagan, inatake ng I D F ang iba pang mga lokasyon ng Hezbollah sa Lebanon gamit ang artillery at mortar. Dagdag pa ng militar, walang nasaktan at walang pinsalang naidulot. Isa sa mahalagang layunin ng I D F ay wasakin ang mga batalyon ng kanyones ng Hamas bilang bahagi ng ikatlong yugto sa Timog Gaza at ikaapat na yugto ng buong pagsalakay sa Gaza. Masyado pang maaga para sabihin kung ang pinakabagong pagtulak ng I D F sa kanlurang Khan Yunis na nagsimula noong Lunes ay magiging game changer sa kasalukuyang digmaang Israel at Hamas. Ito ay hindi mag-iiwan ng alinman sa mga nangungunang organisadong pwersa ng Hamas na gumagana sa Gaza. Ang mas malawak na layunin ay upang sa wakas ay maabot ang cracking point kung saan ang Hamas ay magbibigay ng higit pang mga hostage pabalik sa Israel o kahit na sa wakas ay sumang-ayon sa ilang uri ng isang deal kung saan ang pamumuno nito ay pinatalsik mula sa Gaza o kung hindi man ay ibibigay ang kapangyarihan nito. Sa unang yugto ng pagsalakay sa Gaza, ang katimugang Gaza ay nakatagpo ng ilang mga puwersang panlupa ng I D F at ang focus ay ang pagbuwag sa pinakamamahal na batalyon ng Hilagang Gaza ng Hamas. Ang yugto ng panahon na ito ay tumakbo mula pa noong ikadalawamput lima ng Oktubre hanggang unang bahagi ng Disyembre sa parehong oras na hinahangad ng I D F na tapusin ang mas maliit na natitirang mga puwersa ng Hilagang Gaza ng Hamas at paghiwalayin ang mas maliliit na puwersa ng gitnang Gaza. Ang pagsalakay ng Khan Yunis at Timog Gaza ay naging napakalakas. Mula sa unang bahagi ng Disyembre hanggang huling bahagi ng Disyembre, ang I D F ay gumawa ng makabuluhang pag-unlad na pinaghiwalay ang Hilagang at Silangang Batalyon ng Khan Yunis. Gayunpaman, mula sa huling bahagi ng Disyembre hanggang ikadalawamput dalawa ng Enero, ang pag-unlad ay mas mabagal na karamihan sa mga update mula sa I D F ay nagsasalita tungkol sa mas maliliit na labanan laban sa isang numero o napakaliit na double digit na puwersa ng Hamas. Tila ang mga puwersa ng Hamas ay tumakas sa ilalim ng lupa o sa kanlurang Khan Yunis. Ang pagbabalik tanaw, malamang na ginamit ng I D F ang yugto ng panahon na iyon upang simulan ang pagsisiyasat at pagpaplano sa susunod nitong malaking pagtulak sa kanlurang Khan Yunis.
Kung matatalo ng I D F ang mga puwersa ng Hamas sa kanlurang Khan Yunis, ang natitirang mga batalyon na inorganisa ng Hamas ay nasa Rafah, kahit na mas malayo pa sa timog at sa Nuseirat sa gitnang Gaza. Habang ang mga nangungunang opisyal ng pagtatanggol ng Israel ay nais ding paghiwalayin ang mga batalyon na ito. Ang pagwasak sa mga batalyon ng lungsod ng Gaza at ng Khan Yunis ay magiging isang karagdagang pangmatagalang dagok sa mga operasyon at moral ng Hamas. Ang kamakailang pagtindi ng mga pag-atake sa Khan Yunis ay nagdala din sa average ng pagpapaputok ng mga raket ng Hamas sa isang bagong-bagong mababa, isang bagay na hindi nagawa ng I D F sa humigit kumulang labing limang taon na mga naunang round. Ang lahat ng ito ay totoo, kahit na ano pa ang mangyari. Siyempre, mahalaga pa rin ang mga susunod na mangyayari. Ang panggigipit na ito ay hahantong sa mga pinuno ng Hamas na sa wakas ay putulin ang isa pang kasunduan sa pagitan ng hostage. Maaari bang mahanap ng I D F ang pinuno at mga bihag ng Hamas sa Khan Yunis upang magdulot ng isang sandali ng katotohanan na maglalagay ng panibagong antas ng panggigipit sa mga nangungunang tao ng teroristang grupo? O mananatili ba silang nakatago sa mga lagusan ng Khan Yunis sa loob ng mahabang panahon? O tumakas ba sila sa Rafah o sa iba pang hindi gaanong kilalang nayon ng Gaza? Ang ganitong mga opsyon ay nag-aalok sa kanila ng mas kaunting kontrol sa pakikipaglaban at isang mas maliit na network ng pagtatanggol. Ngunit maaaring pahabain ang dami ng oras hanggang sa mahanap sila ng I D F na sa mismong paraan ay nagpapanatili ng panggigipit sa Israel na bawasan ang hindi gaanong magandang deal upang matanggap muli ang mga hostage. Gayon din, hindi malinaw kung ang pagrorota ng Hamas sa Khan Yunis ay magpapahusay sa standoff sa pagitan ng Israel at U S tungkol sa kung paano pangasiwaan ang pamamahala sa Gaza. Pagkatapos ng araw na iyon, ang I D F ay aatras at ibibigay ito sa ibang ikatlong partido o grupo ng mga ikatlong partido. Ngunit walang pag-alinlangan na ang mga taktikal na pagtulak ay maaaring maging isang bagong punto ng tagumpay para sa I D F laban sa Hamas. At ito ay maaaring positibong makaapekto sa mas malawak na estratehikong larawan. Ang mga sniper mula sa Egoz Unit ay nagsagawa ng ilang mga tumpak na pag-atake sa loob ng ilang oras gamit ang mga pamamaraan na inangkop upang labanan ang mga kaaway na nagtatago sa ilalim ng lupa.
Ang mga sundalo mula sa Egoz at Maglan ng Commando Brigade ay nagsagawa ng high precision eliminations at ni-raid ang intelligence headquarters na kabilang sa P I J at Hamas sa Khan Yunis sa Gaza Strip, inihayag ng I D F noong Huwebes. Nakasaad sa anunsyo na ipinagpapatuloy ng Commando Brigade ang pag-atake sa lugar ng Khan Yunis at pinalalim ang kontrol sa pagpapatakbo sa kuta ng Hamas. Ang mga mandirigma ng komando na dalubhasa sa pakikidigmang gerilya ay nakikibahagi sa labanan sa partikular na mapaghamong lupain at nagpapakita ng kanilang karanasan at mga kasanayan sa pagpapatakbo. Sinabi ng I D F, gumamit ang Egoz Unit ng precision fire at missiles para sa tumpak na pagdurog sa kalaban.
Ang pagsulong
Sulong ng mga puwersa sa lugar ay sinalubong ng maraming pagtutol mula sa mga teroristang pulutong ng Hamas na napaslang ng mga sniper, tumpak ng pagtarget ng missile at umaapoy ng mga tangke. Sa isa sa mga kaso, ang mga mandirigma mula sa Egoz Unit ay nakilala ang tatlong armadong terorista at naglunsad ng isang tumpak na stealth sting missile sa kanila at nagpabagsak sa tatlong terorista. Bilang karagdagan, ang mga mandirigma ng Egoz ay kumitil pa ng apat na terorista sa mga maikling engkwentro sa panahon ng isang pagsalakay sa isang gusali sa lugar. Sinabi rin sa pahayag na ang mga sniper mula sa unit ng Egoz ay nagrehistro ng ilang mga eliminasyon sa loob ng ilang oras gamit ang mga pamamaraan na inangkop upang labanan ang mga kaaway na nagtatago sa ilalim ng lupa. Kinokontrol naman ng Maglan ang mga pangunahing command center. Dagdag pa nito, ang mga mandirigma mula sa unit ng Maglan ay masiglang kumilos sa larangan at pinatahimik ang maraming terorista sa matinding labanan. Sumalakay sa infrastruktura ng mga terorista at nagdiskubre ng maraming armas. Sinalakay ng mga mandirigma ang punong tanggapan ng militar na pag-aari ng komander ng spy system ng Palestinian Islamic Jihad. Gayon din ang mga command center ng Hamas at doon ay nakahanap sila ng malaking bulto ng mga bala, armas, tactical radio, kagamitan sa night vision, mapa at mahalagang intel. Nilikida naman ng mga tropa ng I D F sa buong Gaza ang mga terror cell sa malapitang labanan sa tulong na Israeli Air Force aircraft. Pinatay ng I D F ang dusi-dusi ng mga terorista sa Khan Yunis sa mga pagsalakay sa mga lugar ng militar at pinatay ang mga terror cell sa gitna at hilagang Gaza.
Ang mga tropa ng Paratroopers Brigade na nagsasagawa ng mga aktibidad sa Khan Yunis ay nagsagawa ng mga target na operasyon sa kapitbahayan ng Al-Amal ng lungsod at pumatay ng maraming terorista sa lugar gamit ang sniper fire. Idinagdag ng I D F na sinira rin nito ang infrastruktura ng terorismo at mga armas sa lugar. Bukod pa rito, natukoy ng fire array ng Paratroopers Brigade ang isang grupo ng apat na armadong mandirigma na sumusulong sa kanilang posisyon. Ang mga tropa pagkatapos ay nagdirekta ng isang airstrike ng jet fighter ng I A F at matagumpay na pinulbos ang isang pulutong. Anim pang mga militanteng Hamas na may bitbit na mga R P G ang tinapos ng mga Israeli paratroopers. Sa isa pang operasyon, ang mga Maglan Troops ay nakikipag-ugnayan at napatay ang mga terorista sa close quarter battle sa pagsalakay sa mga terror targets at iniulat na kasama ang mga military command post. Nakahanap din ang mga tropang Israeli ng mga gamit pang militar, kabilang ang mga armas sa panahon ng pagsalakay. Sa gitnang Gaza, tinutukan ng mga sundalo ng Yiftah Brigade ang mga estrukturang militar sa panahon ng isa sa mga pagsalakay. Kinilala ng Reconnaissance Platoon ang brigada ng mga teroristang tumatakbo palabas ng isang gusali at pinaputukan ang mga tropang Israeli. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento patungkol sa digmaang ito. Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.